Welcome to Inday's Japanese Kanji. Kanji for today, level N3.
This week po, ang ating topic for this week is, ano po yun? Nihongo-san?
Kaku.
Hi, ano po ang meaning ng kaku?
Ah, nakalimutan ko po.
Daijoubu po?
Sorry po.
Ayan po, ayan po.
Ay, pagsulat.
So desu, kaku, pagsulat. Iba na po yung kanji dito kaysa po dun sa kaninang ibiki o kaku. Iba naman po yung kanji. <laughs> Ano po? So, parehas po kasi sila pag binasa po sa katakana, kaya medyo nakaka-confuse. Pero pagsulat po yung kaku dito. Ano po? Hi. So, this day po, ang ating topic ay mong Daijoubu, daijoubu.
Sorry po, hindi ko mabasa.
Isshoni yomimashou. Mon,
Mong,
shin,
Monsin,
hyo.
Monsin, Monsin yo.
Monsin hyo. Hai.
Monsin yo.
Shi.
Shi.
Kaya nyo na yan.
De.
So desu. Hai.
De.
So desu. Monsin hyo shika de. So, ibig po sabihin ng monsin hyo is questionnaire. Ah, hindi. <laughs> Meron na dito.
Dentist. Ah, dentista.
Medical questionnaire po. Ano po? Pag sinabi pong monsin hyo, understood na po yun na medical questionnaire po. At shika de, ibig po sabihin nasa dentista po sila. Nasa dentist po yata. Hindi po dentista. Pwede. Ay, nasa dentist. Kasi dentista, tao na po yun. Ano po? So, yung shika means hindi po siya ano, hindi po tao ang tinutukoy ng shika dito.
Ate, ano siya, sa English is dental.
Ah, humaya.
Dental siya.
Dental. Hai.
Dental clinic po.
Arigatou gozaimasu. どうやってやるんだっけ？あ、これ。Dental. あららら。はい、dental. Palitan po natin. Hai. So, balik po tayo. Hai. So, hai. Medical questionnaire sa dental po. Ano po? Ibig po sabihin sa dentist, sa clinic po ng dentist po. Ano po? O kaya yung nasa loob ng hospital na
Clinic.
Clinic po ng Ano po, paano po sabihin dentista? Dentista po ba sa ano? Punta tayo sa dentista clinic.
Dental clinic.
Yes po, ate, dentista po. Mm.
Dental clinic.
Ah, yung dental clinic.
Sa dental clinic po papunta sa dental. Okay. Thank you, Ken.
Hi. Salamat po. So, des, dental clinic po. Ano po? So, go po tayo sa ating kanji.
Ah, itay.
So.
Ah, itay. Hay.
Itai des. Itai. At maaari rin po siyang basahin as
So. So.
TSU po.
Ah,
TSU po.
cho.
Tsu, tsu,
Chu, cho.
tsu, tsu.
Chu.
Hi.
Chu.
So des, so des. Pag tsuu po, ginagamit po siya tulad nito. Meron po siyang kasamang kanji. Hi. Ano pong basa sa kanya?
Ah, sucho. Headache.
Hi.
Sucho.
Hindi po. Zutsuu.
Ah, zut, zut, zutso.
Tsu, tsu.
Zut, zutsu.
So.
Zutso.
Hindi po, cho. Tsu, tsu, tsu.
Z, z, zutso.
Tsu, zu, tsu.
Hirap.
<laughs> Alam niyo po ang sinasabing tsukaku?
Tsukaku. Zutso. Zut, zut. Hmm.
Sandali po, ipapalaki ko para makita po natin. Ano po? Hi. Ganito po sinusulat po. Ano po? Tsukaku. Tsukaku means yung nararamdaman po natin na yung nakikita natin, nararamdaman natin yung amoy, yung lasa, yung pag hinawakan po tayo sa balat po natin, nararamdaman po natin kung malamig ba yung humawak sa atin, nararamdaman natin yung texture ng hinahawakan natin, lahat po na nararamdaman sa katawan, tsukaku po ang tawag po doon. Ano po?
Ah, senses.
Ano po?
Senses.
Ah, so senses in English.
Senses.
So des, so des. Yun po, ginagamitan din po siya ng tsu. Ano po? Hi. So, ibig po sabihin ng tsu, hindi lang sa masakit. Itai means masakit po, di ba po? Hi. Yung tsu po, sa nararamdaman po ng katawan po, meron kinalaman po. Ano po? Hi. Kaya, this time, zutsuu, ito pong zu, ano pong kanji po siya?
Hay.
Alam niyo po kung anong kanji?
Kau. Ulo po.
So, ulo. So, ibig po sabihin, zutsuu,
Zut. Headache. Masakit ang ulo?
so des, masakit ang ulo. Sakit ng ulo po. Ano po? Hi. So, pag sinabi pong tsu, meron po siyang kinalaman, nararamdaman sa katawan po. Ano po? Hi.
Ah, okay po.
Meron din po tayong fukutsu.
Fukutsu.
Ano pong kanji itong ano?
Futsu.
Fuku.
Parang unaka.
So desu. Onaka no kanji nan desu yo. Kaya pag sinabi pong fukutsu, ano po siya?
Ay, sakit ng tiyan.
So nan desu yo.
Wow.
Sakit ng tiyan. Ang galing. Galing na ni Nihongo-san. So nan desu.
Tsamba-tsamba lang po.
Hindi, hindi, hindi yun chamba kasi na <laughs> gaget nyo. Hay, atama ga itai. Zutsuu, sakit ng ulo. Onaka ga itai. Fukutsu, sakit ng tiyan. Hay, nakakatuwa po di ba po ang kanji? <laughs> Hay, so ito na po yung main po natin na meaning ng kanji na ito. Ano po siya?
Itay, sakit.
Itai? So desu, sakit po or masakit. Hay, sakit or masakit.
Masakit.
Hay. Tatoeba ne, 手が痛い. Ang sakit ng kamay ko. Yun po, 手が痛い. Hay, fukutsu. Fukutsu po, ano na po, hindi po siya suru form po, ano po. Kasi sino ba naman ang ano, <laughs> gagawa niyan? So, pag sinabi pong zutsuu at fukutsu, ginagamit po siya as sense. So, zutsuu ga suru, fukutsu ga suru. Hay. O kaya naman, zutsuu wo kanjiru. Mas maganda po gamitin, zutsuu o kanjiru. Hay, nakakaramdam ako ng sakit ng ulo. Hay, kanjiru means nakakaramdam po. Ano po? So, maaari rin po natin sabihin, fukutsu wo kanjiru. Nararamdaman ko ang sakit ng tiyan ko. Hay, fukutsu wo kanjiru. Ganun po siya pag ginamit po. Ano po? Hay, itai, alam na po natin kung paano siya gamitin at familiar po siya.
Hay.
So, go po tayo sa next natin na kanji. Hay, ano po itong kanji na ito?
Netsu.
So, ang galing-galing ni Nihongo-san. Hay, netsu. O kaya naman,
Atsui.
hay. So guys, marami po tayo pong naririnig na atsui na kanji, na salita po. Ano po? Guys, ingat po kasi marami po tayong atsui. Meron po tayong atsui na ganito. Isusulat ko muna po ah.
Hay. Zutsuu. Fukutsu.
Hay. Meron po tayo ditong tatlong types of atsui. Ano po? Lahat po atsui po ang basa po dyan. Ito po, mainit. Pero, sinasabi po ito sa hinahawakan po natin. Mga bagay.
Mga bagay. Hay, mainit. Mga bagay po siya. For example, mainit na tubig. Atsui mizu. Pero oyu na po ang tawag dun eh. <laughs> Hay. Tatoeba, itong cup po na ito, mainit. Kono koppu wa atsui. Ito po yung gagamitin natin na atsui po. Ano po? Ngayon, pag sinabi pong atsui na kanji na ito, mainit din naman po ang meaning niya. Mainit. Pero ano ang init niya?
Panahon.
Panahon, opo. Panahon o kaya temperatura. Temperatura ng panahon. Hay. Ano po? Diyan po siya ginagamit. So, halimbawa, kono koppu atsui. Hindi po ito ang gagamitin. Ito po. Itong atsui na ito ginagamit. Kyo wa atsui ne. Ang init ngayon, no? Hay, kasi temperatura po ng panahon po yung sinasabi natin. Ano po? For example, 40 degrees Celsius sa Osaka. Kaya napakainit. Ito na po yung gagamitin natin na atsui. Hindi na po yung nasa taas po. Ano po? Ngayon, ito pong nasa baba na atsui. Ano po siya? Thick po ba?
Makapal.
Makapal po ba ang thick? <laughs> Ito po ba yung spell niya? Ay, hindi. Nagkulay pula. Turuan niyo po ako ng spell ng thick. <laughs> Yung makapal po.
H, ate, Thick. Thick.
CK. <laughs> Ay, kulang po ng Arigatou gozaimasu.
ICK. Okay po.
Arigatou gozaimasu. Hay. Yung atsui naman pong tinutukoy dito is thick. Yung kapal. Ano po? Makapal. Atsui. Hay. For example, hon no atsusa. Magiging atsusa po. Ano po? Yung kapal kasi yung pinag-uusapan po. Hay.
Magiging noun.
So desu. Hay. Nanode, koko atsui. Thick po siya. Ano po? Sana po na-gets niyo po yung pagkakaiba nito. Sa mga gusto po mag-skusyo, 5秒前, 4, 3, 2, 1.
Ate Inday, gomen ne.
はい、どうぞ。
Gusto ko sanang sabihin mag ano, candy ka muna tsaka water. Medyo gara-gara na yung noodle mo.
Ah, gomen
Tsaka kay ano, kay Kuya, sino ba yung kausap mo?
Nihon san po.
Hi.
Si Kuya Nihon Calls din, mag-candy at mag-water ka, gara-gara. <laughs> Na kayo pareho.
Honto?
Oo.
Masyado po kami nagkako-concentrate. <laughs> Arigato ne, itsumo. Hai. So, balik po.
Thank you po.
Hindi, andyan pa kayo. <laughs> Diyan lang kayo. Meron pa po tayong reciting. <laughs> Hai. Nakainom na po kayo?
Done na po. <clears throat>
Ayan, parehas na po tayo nakainom at meron po akong nodoame sa loob ng <laughs> bibig ko. <laughs> Gumenne pag narinig nyo. Hi. So, ito pong atsui na to, saan po siya ginagamit, guys?
Sa temperatura.
Temperatura po ng?
Panahon.
Hindi! Ayan o, sabi ni Jodai-san.
Gomen, sa katawan, init ng mga bagay na hinahawakan or init ng katawan.
So desu.
Pwede.
So desu. Pwede po init ng katawan din po.
<laughs> Si Ate Inday parang bata. Hindi! <laughs>
<laughs> Para po bang bata <laughs> Bata pa naman kasi ang isip ko. Isip ko lang <laughs> bata isip. So, das ginagamit po ang atsu na ito para sa bagay na hinahawakan or yung init ng bagay or init ng katawan po. Ano po? Hi. So, saisho.
Netsu.
Ano po ang netsu?
Ano nga yun? Sakit. Sakit. Netsu. Init. Lagnat.
Pwede pong lagnat, pwede rin pong init. Hindi ko po naisulat, pero pwede rin po siyang init.
Mainit.
Ano po?
Okay.
Hi.
Okay po.
Next po natin.
Ito inyong to. Ano, nisina. Desperada? Hindi. Desperado? Ano ba yun?
Malapit na.
Ni, ano nga yun? Masikap. Oh, masikap.
Hi.
Masikap na.
Neshin na. Masikap na. Halimbawa, masikap na tao. Neshin na hito. O kaya naman pwede ko pong sabihin, Nihongo san wa benkyou ni taishite neshin desu ne. Hai. Ibig po sabihin po nun, si Nihongo san ay napaka masikap sa pag-aaral. Hai. So, next po natin.
Atsuy.
Ano po ang atsui?
Mainit na hinahawakan.
Hay, mainit.
Oh, pag
Pag hinawakan o kaya yung sarili, mainit po yung katawan. Karada ga atsui o kaya naman, kono koppu ga atsui. Ano po?
Ay.
Hai, arigatou gozaimasu. Hanggang dito na muna po tayo, Nihongo san.
Arigatou gozaimasu.
Maraming salamat po.
Hai.
Mata yoroshiku onegaishimasu.
Hai, yoroshiku onegaishimasu.
Hai. それでは次は、めぐみさんです。よろしくお願いします。めぐみさん。
Konbanwa.
こんばんは。よろしくお願いします。
よろしくお願いします。
おかえりなさい。<laughs> Galing po kayo sa work?
Nasa work po ako.
Ah, nasa work po. いつもありがとうございます。
久しぶりですね、めぐみさん。
Ay, 久しぶりです。
Magkaiba po siguro tayo ng timing. <laughs> Yoroshiku onegaishimasu. Hai. Yung first po natin na kanji ay?
Hmm. Mushi desu.
So desu, so desu. Mushi desu ne. Hai. Ginagamit po as?
Insekto po.
So des, insekto. Hay, ito lang po. Nagtaka rin po yung anak ko. Bakit hindi nila ano, yan lang ba yung ano, yung vocabulary ibibigay nila sa kanji niya? <laughs> Kasi tinutulungan po kasi ako ng anak ko na dinirecite nila sa akin, tapos dinidictate po nila sa akin, tapos tinatype ko po, di ba po? Sabi nila, isa lang yung ano, example. Ituro mo nga ma ang ano, konchu. <laughs> Hi, so ituturo ko po ano po, kasi inutusan ako ng anak ko. Meron po tayong tinatawag na konchu. Ewan ko po, siguro hindi po to sa level ng entry. Kung hindi po level ng entry, gomen ne, yoke kamoshirenai. Kore wa kon. De, kotchi ga chu to yomimasu. Ibig po sabihin po ng konchu, insekto din po siya. Ano po ang pagkakaiba niya sa normal na insekto? Konchu. Hay. Hay. So, ibig po sabihin po ng ano, konchu, mayroon po siyang 6 na paa. Ano po? Hay. Konchu means 6 ang paa na insekto. Like, ito pong mga ito. Nakikita po? Hay. Tentomushi, may 6 po siyang paa po. Ano? Tentomushi po ang tawag dito. Hindi ko po alam sa English. Kumin ne. Hay, meron po tayong tombo. Tutubi. <laughs> Tutubi in Tagalog. 6 din po ang paa niya. Hay, meron po tayong hachi, means bee. 6 din po ang paa. Meron po tayong spider. Pero ano, pero 4 ang paa <laughs> yata ng spider na ito. Hay. Pero guys, yung sinasabi pong konchu, tag 3 paa sa kada kalahating katawan. So, equals to 6 legs. Ano po? Yun po ang mga tinatawag na konchu. Hay. So, yun po yung dagdag na knowledge natin sa kanjing ito. Hay, so go po tayo sa next po natin na kanji. Yoroshiku onegai shimasu, Megumi-san.
Ha.
Ha, so desu. Ha or?
Shi.
So desu. Meron po tayong tinatawag na
Shika.
Hay, ano nga po ba ang shika?
Dentista po.
Dentista o kaya naman dental clinic po. Hay.
Isa.
Arigatou gozaimasu. Hay. Meron din po tayong Ano naman po ang ha?
Ha. Ngipin po.
So desu, ngipin. Hay. Kung mapapansin nyo po, sa loob nitong box na ito, meron pong kume. Bigas. Kume. Ano po? So, ibig pong sabihin, kinakagat niya ang kanin, ang kume, ang bigas. Hay, yun po ang ating ngipin kasi siya, yung ngipin po ang kumakagat sa pagkain po. Ano po? Hay.
At meron din po tayong tinatawag na
歯医者.
Ano po ang haisha?
Yan po yung dentista.
So, des, yung doktor po ng ngipin, ang haisha. Hay. Ha. Tingnan po ulit natin ang kanji ng haisha. Ito po, ngipin. Ito po, isha. Isha no ine. Iba po yung ano, yung siya doon. Hindi, pareha siya, isha. Hay. Ibig sabihin, doktor po. Isa, doktor. Doktor ng ngipin. Kaya naging dentista. Hay, dentista yung doktor po yung tinutukoy po. Hay, so last po natin, meron po tayong tinatawag na
Mushiba.
ano po ang musiba?
Bulok ng ngipin po.
So, bulok ng ngipin. So, sa English, tooth decay. Decay. Decay, decay, decay. Hindi ako magaling mag-pronounce ng English. Sorry. Hay. Tooth decay or bulok ng ngipin. Hay. So, kasi yung, kaya po nila sinabing musiba, kasi po, nabubulok po siya. Kasi kung titingnan nyo po sa microscope po, makikita nyo marami pong mushi, parang insekto na maliliit, na mga mikrong mga nagbubutas ng inyong ngipin. Hay. Kaya nabubulok po ang ngipin dahil sa mga insektong micro insekto. Kaya mushiba po ang tawag nila sa bulok ng ngipin. Hay. Arigatou gozaimasu.
May mikrobyo ba? Mikrobyo. Mikro. Yung sinasabi mo mikro.
Pag sinabi na po kasi na mikrobyo, ano na po siya, iba na po ang tawag doon.
Mikrobyo.
Nandake.
In.
Ano po?
Biking じゃないですか。
So, des, biking at saka meron pa pong ibang ano, pagsabi po doon.
Ate, yung sinasabi mo kanina micro, ano maliliit, ganun. Mga maliliit.
Micro, maliliit po. Hi.
Ah, okay. Arigatou gozaimasu.
Hi. Ano, kumbaga sinasample ko lang po kaya kung bakit yun yung naging kanji po nila sa ano, sa ngipin po. Hi. So this micro means very small po. Hi. 次、ありがとうございます。めぐみさん、またよろしくお願いします。
Ito po ay cut out from our free N3 lesson class. Sa taong 2025, may free N3 lesson class po tayo sa TikTok. Tuwing MWF at 8 p.m. Japan time.
Kung nais niyo pong sumali, maaari niyo po akong hanapin sa pangalang Inday in Japan o @IndayInJP. Please follow me and stalk me sa araw at oras na aking nabanggit. Thank you for watching and please continue supporting me, follow me, and share my videos for more contents. Maraming salamat po. Hanggang sa muli!